Taong 2020, pumanaw sa sakit na brain tumor ang 10 taong gulang na si Shane, anak nina Joy at Jess Calderon. Ang naiwan na lang sa mag-asawa ay ang bunsong anak na si Bricks na ngayon ay 5 taong gulang na. Pero buwan ng Disyembre noong 2023, na-diagnose si Bricks ng epilepsy. At ngayong buwan, nalamang mayroong pambihirang sakit si Bricks na tinatawag na subacute sclerosing panencephalitis o measles virus.
6 months pa lang po siya ay nagkaroon na siya ng tigdas. Ngayon po, ang vaccine po kasi ng measles sa isang bata is 9 months po yun isinasaksak. So yun sa anak ko po, hindi po niya inabot yung 9 months.
Paliwanag ni Dr. Richard Mata, isang pediatrician, ang subacute sclerosing panencephalitis ay pamamaga ng utak dulot ng tigdas. Ang mga sintomas ay ang pagbabago ng kilos, pag-iiba ng ugali, hindi makontrol na galaw, seizure at pagkaparalisa ng buong katawan. Ang mga sintomas na yan lumabas lang kay Bricks makalipas ang ilang taon mula nang tamaan siya ng tigdas.
Hindi natin to ma-predict na pwedeng mangyari sa isang pasyenteng nagkatigdas dahil karamihan naman po ng tigdas walang problema after na gumaling. Pero yung explanation po dito is parang naging abnormal na reaction nung measles kahit matagal na siyang dumaan, nagkaroon ng progressive changes sa katawan na palala ng palala.
Malayo na sa dating bibo, malikot at masayahing bata si Bricks. Ngayon, unti-unti nang naparalisa ang kanyang katawan, hindi na makakain ng maayos at hirap na rin magsalita.
Bilang ina po, masakit ulit na maramdaman ko po yung ganitong sitwasyon kasi po naranasan ko na sa panganay kong anak. Nagdadasal ako kay Lord na balang araw magkaroon ng milagro sa anak. Mahirap po bilang isang ina, nakikita yung anak mo, wala kang magawa.
Tinapat na rin si Joy ng doktor na 1 o 2 taon na lang ang itatagal ng anak dahil wala pang gamot sa sakit na ito. Pero hindi sumusuko sina Joy at nais nilang magpa-second opinion sa ibang ospital. Kaya nananawagan po sila ng inyong tulong.
Baka may same case din po ng sa anak ko na nakarecover. Matulungan niyo ako, ma-share niyo ako kung ano po yung ginawa niyo. Kasi siya na lang po yung natitirang kaligayahan namin ng asawa ko. Siya na lang po yung natitira na. Nananawagan po ako sa mga may mabubuting puso na matulungan niyo po yung pamilya namin.
Paalala ni Doc, mahalaga na kumpletuhin ang bakuna sa mga sanggol. Libre po itong binibigay sa mga health center at meron din sa mga pribadong pediatricians. At huli, iwasang dalhin ang mga sanggol sa mga matataong lugar para di sila ma-expose sa anumang sakit. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Singtaas ng kanyang pagsipa ang mga pangarap ng 26-year-old para-taekwondo athlete na si Allain Ganapin. Dahil sa isang congenital disorder, kinailangang putulin ang kanang kamay ng atleta pagkapanganak sa kanya. Sa kabila nito, maaga siyang pumasok sa sports, pero hindi sa taekwondo kundi basketball. Yun nga lang, itinigil niya rin ito.
Ayun po, hindi naman po maiwasan na mabully. Kaya parang feel ko po hindi ako welcome. So, nag-stop na lang po ako. Parang hobby na lang po with friends, close friends, yun.
Hanggang pagtungtong ng first year high school, nakitaan ng potensyal ng kanyang PE teacher ang 5'11 na si Allain. Aminado si Allain sa pag-aalinlangan noong una na sumabak sa taekwondo.
Parang sinasabi ko na ayoko, hindi ko kaya, naiya ako. Parang, siguro kung wala po akong taekwondo sa buhay ko, siguro po hanggang ngayon introvert pa rin po ako.
Taong 2020 nang makwalify siya sa Tokyo Paralympics, pero pansamantalang naudlot ang pangarap ni Allain. Hindi siya nakalaban matapos magka-COVID-19. Now that he's back in the Paralympic Games, super excited na siya at puspusan ang paghahanda.
It was a dream din po kasi nung bata ako na makapunta ng Paris. So, sobrang saya. Ay, kikiligin ako na sobra doon.
<laughs> After his stint, plano ni Allain na kumuha ng Masters in Education and to teach other aspiring athletes the sport he loves. Pero sa ngayon, nanamnamin niya raw muna ang bawat minutong nasa Paris siya at ibibigay ang lahat para sa Pilipinas. Once a small kid with a big dream, Allain is now set to go for gold this coming August 28 for the Paris Paralympics. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Sa Talomo, Davao City, dinadayo ang resort na ito ng mga turista. Pero hindi para sa unforgettable swimming experience. Dahil itong akala mong typical na resort lang, isa palang makasaysayang lugar.
Parang maami sila, sir, sa loob kasi hindi, kung sa labas mo titingnan, wala talaga silang idea kung ano pang nasa loob po. Meron palang dito sa Japanese Tunnel na ganito, ganyan po.
Taong 2005 nang buksan sa publiko ang Japanese Tunnel Family Resort sa downtown Davao. Daan-daan ang mga dumadayong turista araw-araw sa establishmento, masilip lang ang kuweba. Dati raw itong kuta ng mga Hapon nang sakupin nila ang Pilipinas noong World War II. Sa mismong tunnel, marami ang pinaslang na mga Pilipino. Sa maliit nga na kulungan na ito, malasardinas daw pinagsisiksik ang mga Pilipinong bilanggo para pahirapan. Sinubukan din namin kung gaano ba kasikip kung ikaw mismo ang pepwesto sa likod ng maliit na rehas. In this particular area, marami na rin namatay.
Yes, exactly, sir. Hanggang mamatay na yan sila, mamaho din sila. So dito na sila, hindi din sila makapoop kasi wala naman sila ipupoop, walang kinakain.
Sa loob pa ng tunnel, makikita ang mga totoong basyo ng bala ng baril na ginamit daw ng mga Hapon, replika ng life-size Japanese soldiers at mini ng ginto. Nabuo ang kuweba sa pamamagitan ng mano-mano at sapilitang paghuhukay ng mga Pilipino noon. Pero kahit tila puno ng kababalaghan ang lugar, dahil di lubos maiisip kung gaano na ba karami ang nasawi sa kuweba, nagsilbi pa rin itong wishing tomb para sa mga turista.
Very interesting kasi yung history natin, sir, noon po. Yung mga Filipino kasi na manggagawa natin is nakakaawa po ng ang history po nila. At least maalam nila yung history po, kung ano nangyayari po nung World War II po.
Nakapasyal ka na? Natuto ka pa sa mahalagang bahagi ng ating nakaraan. Yan ang halaga ng pag-preserve ng mga makasaysayang lugar sa bansa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.